Kumukulo na po yung ating kalabasa. Yan. Medyo titingnan na po natin kung medyo malambot na po siya. At titikman na rin po natin sabay. Medyo malambot na po siya. Konti pa. Pero kailangan na po natin siyang tikman. Okay na po, napakasarap na po ng lasa niya. <clears throat> Pakuluin lang po natin siya ng konti pa para lumambot-lambot pa po yung kalabasa bago po natin siya lalagyan ng pansit canton. So, takpan po muna natin ulit guys ha. Saglit na lang po ulit. Pause. Guys, ito na po. Lagay na po natin yung panghuli nating sagot.
Caramel Social.
Sago. Baka makasama yung gata. Ito na po yung ating pansit canton. Halo na po natin guys. Ito po yung napakatipid na ulam. Healthy pa. Maghapon na po namin itong ulam. Pwede po siyang ulam, pwede rin siyang merienda. Depende po sa inyo. So, ito po ay natutunan ko po, courtesy po ito kay Ange. O Ange, saan ka man naroon. Maraming maraming salamat sa iyong pamana. Pamanang lutuin. Favorite po ito ni Ita, ng aming bunso. Favorite ng kanyang baby. Napakasarap po nito. Ito po, pwede po siyang snack, pwede po siyang ulam. Yan po. Napakatipid po niya. O, nagastos ko lang po dyan yung chicken fillet pong isinahog ko ay worth 100. Yung recado po ay 15 pesos. Yung chicken cubes po ay yan, 10 piso. So, all in all po, ang nagastos ko po dito ay wala pa pong 200. Nasa 100. Ano lang po ang nagastos ko po dito?
80.
180. Ayan. Yan lang po ang maghapon na po namin itong ulam. Pwede pa pong meriendahin. Kasi, ano lang po kami, apat, limang, tatlong, ano, apat na malalaki, dalawang batang maliit. So, gaano lang po ang kain. So, ayan po guys. Tikman po natin ulit ang pagkasarap-sarap po nating menu ngayon.
Maliit rin ako.
Ang kalabasa po with pansit canton gisado. So, ayan po. Sobrang yummy po guys. Ayan, luto na po siya. May konting sabaw po para pag sinipsip man po siya ng pansit canton ay hindi po siya matutuyuan ng sabaw. Kasi alam niyo naman ang ating mga kids, gusto medyo masaucy at saka Sabaw. So, ayan po. Just enough lang po siya. Yung pati po yung mixture po, 1/4 lang po ito ng pansit canton. Hindi po siya masyado. Nakakaumay po kasi pag sobrang dami ng pansit canton. As well as yung kalabasa po natin. So guys, ito po yung ating pagkasarap-sarap po na menu for today. And thank you so much po. Ito po ang inyong Mom and Sons. Ako po ay cook ngayon kasi di po ako makalabas gawa ng bukas po ang tindahan. So ngayon po ako ay super cook. Ang maming vlogger na ay negosyante pa. Small timer na business ano po tayo. Pero napapag-aral po natin ang ating mga anak. At tayo po ay simpleng buhay lang. At meron nga po pala akong ipapanawagan. Please subscribe, like, and share po. Meron po kami tinutulungan na isang 4-year-old po na bata na meron pong cancer po sa mata. Siya po ay naoperahan noong August po. Nag-start na sa mata. Tapos nag-trigger po ang kanyang cancer cells ay after 4 months po siyang maoperahan. Ngayon po, for 3 weeks niya po, today po ay nagki-chemotherapy siya. So, kahit pa simpleng bagay at maliit na bagay ay naaabutan po natin ang bata kasi di pa po tayo kumikita dito sa ating vlog. At the same time po, yung aming tindahan naman ay just enough po for panggastos. Pero awa ni Lord, kahapon po pinapunta ko yung tatay para bahagian po ng kaunting pangkain nila for today at saka ng bonnet man lang or gamit ng bata, paglalagyan nila ng gamit papunta po sa hospital sa Manila po. So, 3 weeks na po siyang every week na kinikimo. So, sana po, yun po yung please subscribe, like, and share. Yun lang po, man lang po maitulong natin dun sa batang mag-asawa na may anak po, may isang anak po na 4-year-old na meron pa pong cancer sa mata. Ang bilis po nag, ano po yung cancer cell niya sa mata ng bata po. Halos pumikit na po. Hindi ko pa lang po siya mai-video ngayon at mai-vlog kasi nakapost po sila sa kanilang Facebook para po nanghihingi rin po sila ng tulong. So, yung atin lang po magagawa, ito po na pangako ko po sa kanila kapag tayo po ay nag-start ng monetizing, yung first po na salary natin full, wala po tayong babawasin para sa sarili natin ay ibibigay po natin sa kanilang tulong para panggastos po, pang maintenance at pangpa-chemo ng bata. So yun lang po, maraming maraming salamat at please subscribe, like, and share po sa ating channel. Thank you so much, so much po. Ito na po yung ating luto. Okay na po siya. Papatayin na po natin. Thank you. Bye-bye guys. Salamat po sa videographer ko si Bunso. Kaway naman dyan, Bunso.
Bye-bye.
Thank you so much. Bye-bye.